Oh, Jenny anak. Magtatrabaho mo si tatay, ha? Hoy, Aljun, alis na ako.
Sige tayo, ingat po kayo. Oh, Jenny, bunso. Maya-maya, darating na si Tito Ryan, ha. Siya na muna ulit yung magbabantay sa'yo. Buti nga, pumayag siya eh. Pero huwag kang mag-alala. Kapag nakaipon-ipon na ako, tsaka pinahiram na tayo ni Tita Ana ng pera niya, titigil na muna ako sa pagkukumpuni. Ako na ulit magbabantay sa'yo, ha? Alam mo, Jenny, kung buhay si nanay, magagalit sa'yo yun. Sigurado ako, papaluin ka nun. Eh kasi, kinakausap ka ni Kuya, hindi mo sinasagot.
Aljun. Dala ko yung chibog.
O, paano, bunso? Pupunta muna ulit ako sa bayan, ha? Kukumpuni muna ako ng cellphone. Pagka kumita ako, papalitan ko yung cellphone mo ng bago. Luma na eh. Ha?
Ingat ka, kuya.
Tito Ryan! Nagsasalita na si Jenny, oh!
Talaga?
Oh, ano yun, ano yun? Kuya, ano?
Sige nga, Jenny, magsalita ka nga.
<laughs> Narinig ko eh. Ano yun? Kuya, ano?
Jun, trabaho ka na. Baka mahuli ka pa. Sige na, ako na bahala dito.
Sige, Tito Ryan. Maraming maraming salamat ulit, ha. Pagka nakalubag-luwag kami, ako na ulit magbabantay kay Jenny.
Wala yan, Aljun. Ano ba? Sino ba magtutulungan? Kundi tayo magkapamilya, di ba?
Salamat ulit.
Sige na, mauna ka na. Baka mahuli ka pa.
Bunso, mauna na ako, ha. Gusto ko pagbalik ko mamaya, marami ko kwento sa kuya. Ha? Tito.
Sige. Oh, naku. Naku. Naihi yung dalaga. Kailangan kita ng paliguan ngayon yan. Sige, hubaran muna kita, ha?
Sandali lang, Jenny. Papalitan na kita ng damit. Dito, mas komportable dito. Ayan. Ang ganda-gandang bata nito.
Jenny! Hayop ka! Ano ginawa mo? Papatayin kita! Hayop ka! Jenny! Jenny! Jenny, sorry. Andito na si Kuya. Andito na si Kuya. Sorry, Jenny. Ano, Jenny? Andito na si Kuya. Hindi na alis si Kuya. Hayop ka!
Kuya.